Hello everyone! Welcome back to my channel at kung hindi ka pa nakakasubscribe sa channel ko, please consider to subscribe my channel Asul na Ulap and pakihit na din ng bell button para ma-notify kayo sa mga uploads ko tungkol sa mga napapanahong isyu ng ating bayan. Sino nga ba si Attorney Vic Rodriguez? Pumatok o nakilala ang pangalan ni Attorney Vic Rodriguez nung panahon ng presidential election dahil siya lang naman ang spokesperson ni B B M during election. Siya ang isa sa may pinakaimportanteng role during the campaign. Nung pinalad si B B M na makapasok sa Malacanang bilang presidente ng Republika ng Pilipinas, kasama niya si Attorney Rodriguez sa pamamalakad sa umpisa. Pero habang tumatagal daw ay napapansin na ni Attorney Vic Rodriguez na hindi na siya tinatrato ng tama sa Malacanang. For your information, binibigyan siya ni B B M na mas magandang posisyon pero tinanggihan niya ito bagkus lumabas siya ng Malacanang at nag-file ng candidacy bilang senador sa darating na halalan twenty twenty-five. Ngayon ay isa na siyang kritiko ni B B M dahil ayon sa kanya ay pinapaboran daw ni B B M ang mga branded na politician. Sila yung mga politician na bigla na lang sumulpot nung nanalo na si B B M bilang presidente. At ito ang isa sa mga ayaw ni Attorney Vic Rodriguez dahil hindi daw naman ito ang napagkasunduan nilang leadership. Marami di umanong mga tao sa Malacanang ang umaastang presidente kahit hindi daw naman binoto ng taong bayan. Isa na sa pinapasaringan niya ay walang iba kundi si Mister Martin Romualdez. Si Attorney Vic Rodriguez ngayon ay malapit na kay P R R D. Tungkol naman sa isyong drug addict si B B M, bilang taong malapit daw dati kay B B M, pinayuhan daw niya si B B M na magpa-hair follicle test para matapos na daw ang issue ng pagiging addict ni President Marcos. Na ewan daw naman niya kung bakit hindi ginagawa ni B B M. Isang bagay pa ang nakakasama sa damdamin ni Attorney Rodriguez kay B B M ay nung panahon daw na namatay ang nanay ni Attorney Rodriguez ay wala man lang daw siyang natanggap na pakikiramay galing sa presidente. Samantalang matagal daw silang nagsama at naging magkaibigan ng presidente. Samantala, maraming positive comments ang nakuha ni Attorney Rodriguez sa palabas ni Miss Karen Davila. Isa na dito ang man of integrity at ang pagiging straightforward daw ni Attorney Rodriguez. May mga nagsabi din na kailangan sa Senado ang kandidatong katulad ni Attorney Vic Rodriguez. Personally speaking, nakuha ni Attorney Rodriguez ang boto ko. You have my vote, sir. Kayo, anong tingin niyo sa pagkatao at personalidad ni Attorney Rodriguez? Subukan niyo siyang kilalanin at ang iba pang mga kandidato. Salamat sa panonood at watch out po kayo sa iba ko pa pong mga importante at napapanahon na upload. Salamat po mula sa Asul na Ulap.